So yun, good day world, good morning Philippines. Nandito tayo ngayon sa Bilibiran Grandstand. Ang karamihan dito ngayon, ito ang itsura ng mga fishing area namin ngayon. Lang natin nadalaw. Ito na ngayon, ginagawa na yung kalsada. Yan. Karamihan nandito dito, puro sniper. Ayan. Ayan, panay ang putok nila. Oh. Ayan. Sniper yan. Ito yung nasa tabi natin. Kararating lang nila. Ayan. Mga sniper. Hindi pa po pwede yatang mamiwas. Sa dulo raw yata. Pwedeng maggilid niyan sa ilog. Ayan, ito na. May ginagawa ng kalsada ngayon dito. Ayan. Ito na yung itsura ng Bilibiran ngayon. Ayan. Karamihan sa gilid, puro sniper. Ayan. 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 Sniper yan. Yan yung paakyat sa taas na ilog. Ayan. Ayan. Ito yung ano. Ayan. Ito yung dati natin pinamimistuhan.
Di malapad eh.
Medyo malabo ang tubig. Hindi pa tayo nakakapwesto rito. Ayan. At least nakita natin.
Oh, shout out mga ano.
Ayan.
Shout out sa mga Tiksay Rizal.
O yan, Tigsay Rizal. Mega love shout out. Yan.
Sa mga BFS.
Bablog pala si Kuya. Shout out sa mga Rizal Tiksay Hunter, sa mga Katiksay.
Yan, sa mga katigsay, shout out daw. Ayan. So, ayan. Andito tayo sa Angono Park. Na, Angono Park. Sorry. Ayan. Andito tayo sa Bilibiran Park ngayon. Ayan. Dinalaw natin. Ito yung ano. Ito yung sitwasyon ngayon na papalibutan na ng kalsada. Ayan. So, stagnant na yung tubig, hindi na gumagalaw. Ayan. Yung ating pwestuhan. Ayan. Kaya nag-iikot tayo. Ewan ko kung may isda pa yan dyan. Ayan. Ito itsura ngayon, puro water lily. Tapos ang ganda nga sana ng puno, ang problema, hindi na tayo pwede siguro pagka tumaas uli ang tubig.
Wala, ayan. Ito yung sitwasyon ngayon dito. Yan yung court. Multipurpose covered court. Ynares. Dito yan sa may ano, Bilibiran. Wala. Wala na tayong spot dito. Ito yung sitwasyon. Nako. Yan, ang babaw ng tubig. Ngayon, may naglalakad dun sa dulo. Ayan. Isa na yan. Yan o. Babaw ng tubig. Nasa nakatin ano yan. Wala walang maasahan. Yan. Wala. Ito ang lugar ng Palangoy. Yan. Sino yung parating? Yan. Ganda na. Kaso nga lang, hindi pa tapos yung kalsada. Yan. Yan ang itsura ng Palangoy ngayon. Yan yung cover court ng Palangoy, Barangay Palangoy. Wala, babaw ng tubig. So yun, magandang hapon na. Yan. Yan, kilala nyo. <laughs> Inabutan natin dito si Bata TV. Ayan. At saka yung mga <laughs> nagbabaka sakali rin kami, nakaguna, Binangonan, Bilibiran, Palangoy. Andito na ngayon tayo sa Lakeshore Taguig. Yan, nabutan natin si Bata TV.
Layo ng narating mo ah.
<laughs> Ayan. Ikot pa uli tayo pag wala pa rin uli tayo rito. Pumunta akong Bulacan pag wala akong mahuli rito. <laughs> Adventure. Ikot-ikot lang. Si Kachoy. Dito. Nasa Lake, Laguna Lake tayo. Dito sa Taguig.
Yan yung pamingwit natin. Yan. Tsaka yung isa. Dito na tayo nagtapos. Dito na tayo namiwas. Wala tayong na pwestuhan doon sa Bilibiran Grandstand, sa Bilibiran Park, at saka doon sa Palangoy. Nandito na ngayon tayo sa Taguig. Yan, update sa mga fishing spot.
Maligpik, may tao pa ng ulo.
Utang na, doble-doble, oh.
Kara.
Wow! Magkakagulo na mamaya pagdating ni Katchoy.
Ayan oh. Ayan oh. Kahit ko yan oh. Ang laki oh. Ano yan?
Ayan.
Finger yan mo ya.
Five finger. Ayan.
Pre, pa-picture naman.
Tang na, Michael. Anong anting-anting ka?
Matindi si Michael.
Naka ano ka na kagad? Nakatatlo ka ng malalaki. Grabe. Oh.
Uy, kasi Michael.
Ayop.
Baba, Ay,
Hindi.
Ang lupit.
mamatay na. Mamatay na yan.
Yan dahil dyan, highlight ka.
Oo. Ikaw.
Yan, siyempre, si Kuya Saldo It's TV, okay.
Sobrang laki na naman. Grabe naman. Oh, sarap yan. Laki. Grabe.
Yan, si Bata TV. No, yan na tayo sa to.
Wala. Umpisa na to, umpisa na.
Asa na yung isa pa?
Wala stick, oh.
Dalawa.
Ano pre, okay na.
Dalawang malaki.
Oh, grabe, 6, 7 finger.
Atake na yan. Grabe, bumili ng pagkain eh. Uy, yung ispat ko yun ah. Ba't binayabas niyo yung ispat ko?
<laughs>
Uy, nabayabas lang di Manoy.
Ayo.
Sabi ko na nga ba, kakagat ang dami yan kanina kaya. Ayaw kumagat kanina, nakikita namin.
At dami mo.
Doon kay ano, kay utol mo.
Pre, pre, nako isa yan.
Ang dami na luwad-tuwad.
Ano
Yan na naman. Sige, sige do, sige do. Ay, kain muna kayo. Meron dito ano, yung Paris. Oh, Paris. Yan natin. Bumili kasi ko mati. Kaya
Hindi kasi Max mga ito, yan pre.
ay, ano naman? Ah, dalawa. Ay, ano ba to?
Grabe.
Kasi, ano ba pa? Type nga.
Baka yung pain niya nag-ano, idol.
<laughs> Uy, kain muna. Kain ka muna.
Buwan ba yung
Patampal nga na makatikim kami.
pain niya?
<laughs>
Grabe mga tayo. Yan, oh, galing. Galing kasi Michael. Sabi ko na nga ba, kagat eh.
Hanip na yan.
Sabi ko, bibili lang muna ako ng pagkain eh.
Yan, ako naman ngayon.
Tapos pagbalik
10 finger.
ko, alam na. Oh, kain muna kayo. Kain na kayo dito.
Walang kainahan habang may kumakagat pa.
Wala kayo.
Huwag na, baka bayabasin mo yung pwesto eh.
<laughs> Pwesto niyo nga nabayamas na.
Ang setup kasi walang sinker.
May dalawa lang yung pares binili ko.
Floater lang na magaan.
Hook lang. Dalawang pares kay Wino. Yan oh. Oh. Pag sa ano niyo na lang to.
Hindi ko marunong magkumakam ano oh.
Oh.
Ano kayo?
Tinapay.
Oh, tinapay. Ay, nakalimutan ko nga pala nito kay ka rin, no? Pwede. Sige, ito na ka lang. Ito ka na lang kaya. Paris. Oh, Paris, oh.
Wala na aking pain.
Bala na kayo dyan. Ako, kumain na ako. Mag-ano-ano niyo na lang.
Wala, di kakainin pala yan. Plastic.
Oo.
Higop-higop. Boy Scout.
Ay, sus, Ginoo, wala yung... Sabi ko na nga ako eh. Tsara. Si Manay talaga.
Oh, ano yung Kanchoy?
Aray ko.
Di ba ako nakahuli? Bastos ko.
<laughs> Nahuli ka na.
Ah, nakahuli na ba ako?
<laughs>
Di ba kasi nakahuli daw ako?
Ah.
Nakahuli na ako eh. Nakadalawa na ako, Kanchoy eh.
Laki din sana. Wala pa yun.
Ang dami rin sa'yo, no?
Dami doon.
Nanuwad-tuwad eh. Ay, wala nang bulate.
Wala na.
Tay tay. Kumagat na ang
Na, masa na lang pare. Yun! Yun!
Yun o.
Ay, galing ni pare ko ya. Ang lupit ni pare ko ya.
Oy! Oy, akin yung pamiwas na yan, ha? Akin yan.
Sa'yo to ha. Sa'yo to
Ang lupit.
Oy, akin yung pamiwas na yan.
pamiwas ha.
Ang lupit, ang lupit, ang
Ah, sa'yo to ha.
<laughs> Oy,
lupit.
Kunin mo, sa'yo to pamiwas eh.
oy. Ay, ay, lagay mo.
Ang lupit mo, ang lupit.
Uy, ang galing, galing, galing.
Uy!
Aba, ako nakakawala pa.
Tangina mo. Re, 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 re.
Huwag mo pakawalan, boy. Huwag mo pakawalan, boy.
Wah, puta. May magsugat.
Ay, mapalitan tong pampalutang ko.
Ang laki na.
Ay, putang na, palitan yung palutang.
Ayaw kumagat. Ayaw kumagat, mga pre.
Palutang.
Ah.
Ano yung pain malaki?
Tama na.
Oh, ganyan ba yun? Uy!
Ande.
Grabe.
Yo, kinagatan din.
Kinagat din.
<laughs>
Woohoo! Grabe si Manoy, si Manay.
Na.
Yan na.
Ayun.
Oh! Woo! Si Manoy, si Manoy, si Manoy. Ay!
Oo! Si Maroy, si Maroy.
Huli ka! Huli ka, Balbon!
Hoy!
May huli na naman tayo. Oh, ha? Pangalawang huli natin.
Ha?
Yan.
Naot.
Yan mga kasama natin. Yan.
Woohoo!
<laughs> Uulan na. Ayan na si Katchoy.
Uy! Laki oh.
Yan.
Laki ng ano.
Panalo. Okay. Yes, nakadalawa na. Pwede na.
Ayos na.
Oo. Hindi na masama.
Pangulam na. Kailangan na lang ng miso.
<laughs>
Kailangan na lang miso yan, kuya. Sinigang sa miso.
Namiso. Commander ko, hindi na imimiso yan.
Ano yun? Ano na lang?
Pipirito niya yan, o kaya ano niya yan, yung parang paksiw o kaya laga.
Ay, pabili-bili ng mga pagkain. Ayun. Ito eh. Kumain ka na dito oh. Oh.
<laughs>
Ay, nako talaga. Dapat po, binili ko na lang tinapay lahat yan.
Sabi eh.
Hindi na kumain.
Hindi niya kinain.
Tatanggalan natin ng panlaban to kasi may panlaban ito eh. Yan. Tanggalan natin to ng panlaban. Yan. Yan. Para siguradong hindi tayo madali. Isa. Dalawa. Tatlo. Okay. Eh. So yun. Good afternoon. Uwi na po. Hanggang sa muli. Yung ating fishing adventure dito sa lecture na pinadpara natin. Kasi Bata TV. Yan, pa-support na lang. Yan, yan, oh, yan. <laughs>
Bawi, di pa bawi.
Zero J Fishing Adventure, yan.
Yun, mga master.
Kasama natin, yan. <laughs>
Medyo okay na dito sa isang lecture. Bali, tatsagaan lang.
Oh, medyo okay-okay rito. Naikot natin yung ano, venue.
<laughs> Buong ano.
<laughs> Susunod na linggo, dito kayo ha.